Ang emosyonal na pagdedesisyon ay tumutukoy sa paggawa ng desisyon batay sa ating mga damdamin na madalas ay nagiging impulsive at hindi maayos. Kapag tayo ay stress o emosyonal, maaari itong magdulot ng maling desisyon na magreresulta sa pagsisisi. Kaya't mahalaga ang emotional intelligence, EQ, upang matutong kontrolin ang ating emosyon at gumawa ng tamang desisyon. Paano makontrol ang emosyon sa pagdedesisyon? Kilalanin ang iyong emosyon. Bago gumawa ng desisyon, tanungin ang iyong sarili kung ano ang iyong nararamdaman at bakit. Ito ay makakatulong upang mas maintindihan ang iyong reaksyon. Magpahinga. Bago magdesisyon, kung ikaw ay stressed, maglaan ng oras upang magpahinga at mag-isip bago magdesisyon. Makakatulong ito upang maging kalmado. I-validate ang iyong emosyon, tanggapin ang iyong nararamdaman, ngunit huwag hayaang magdikta ito ng iyong desisyon. Gumamit ng lohika at rasyonal na pag-iisip. I-assess ang mga posibleng epekto. Isipin ang mga long-term epekto ng iyong desisyon. Mag-isip kung paano ito makakaapekto sa iyong buhay sa hinaharap. Mag-seek ng opinyon ng ibang tao. Kung hindi sigurado, magtanong sa mga kaibigan o pamilya. Makakatulong sila upang makita ang ibang perspektibo. Practice mindfulness. Maglaan ng oras para sa relaxation at mindfulness techniques tulad ng deep breathing. Makakatulong ito upang maging mas kontrolado sa emosyon. Epekto ng hindi kontroladong emosyon. Impulsive decisions. Mabilis na desisyon na maaaring magdulot ng negatibong epekto. Pagsisisi. Desisyon na hindi isinasaalang-alang ang long-term na epekto. Conflict. Ang mga emosyonal na desisyon ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan sa iba. Ang tamang pagkontrol sa emosyon ay makakatulong sa paggawa ng mas matalinong desisyon. Gamitin ang mga techniques tulad ng pause and reflect, pag-seek ng advice, at mindfulness upang maging mas kontrolado sa iyong desisyon, lalo na sa stressful na sitwasyon.